Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Yon, Miss Universe, babalik na kaya kay Paula Sugart? Kung bakit? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Humihingi ako sa inyo ng paumanhin kasi nandito ako ngayon sa school kung saan ito yung dance room namin para sa mga bata. So ayan, may salamin dyan sa harapan. At ayun nga, kasi hindi nga ako nakapag-record kaninang umaga, kaya dito ako nag-record. Anyway, so tanong ng lahat, kung babalik na nga ba ang franchise o babalik na ba kay Paula Sugart ang Miss Universe? Dahil si Paula Sugart ay nagsampa nga ng demanda mismo dito sa Bangkok, Thailand laban kay Khun Ann. Alam naman natin noon pa man, nung nakaraan taon ay naging open na si Paula Sugart na magsasampa nga siya ng demanda laban kay Khun Ann. Pero nagulat lang ako kasi talagang tinuloy talaga ni Paula Sugart at talagang lumipad pa siya from U S to Thailand para lang asikasuhin talaga ang pagdemanda niya, di ba? Ang pagsampa niya ng demanda. So sa madaling salita, desidido talaga siya na ituloy ang laban na to. O, di ba? So hindi rin naman sa ating kaila kung bakit ganito ang galit na lang ni Paula Sugart kay Khun Ann dahil nga sa mga aligasyon ni Khun Ann laban kay Paula Sugart na lumabas din naman sa social media. Pero yung iba hindi natin alam kung ano ba talaga yung main, o di ba? So si Khun Ann ang owner ngayon ng Miss Universe kung saan ang kanyang kasosyo ay si Mister Raul. So nung nakaraan taon, ayun nga, nasimulan na ni Khun Ann at saka ni Mister Raul yung kanilang partnership bilang owner ng Miss Universe kung saan ang Miss Universe ay ginanap nga sa Mexico. Marami ang nag-react nung nakaraan taon sa Miss Universe dahil nagulat ang lahat na parang ano ba ang nangyari sa Miss Universe kasi medyo parang nakulangan nga ang mga manonood neto ng ganap. Kumbaga parang ano ba nangyari? Ba't ganito lang ang ipinakita nila?
Na-stuck ang mga kandidata sa hotel at doon nagpaikot-ikot lang ng tatlong linggo ang mga kandidata. Pero syempre, ang dahilan naman nila dyan ay ayun nga, si, si, si Raul kasi hindi siya nakakuha ng ano, kumbaga connection sa government para ipagpatuloy yung Miss Universe at maprotektahan yung mga girls. So kaya sila naka-stay lang sa hotel. Ang dahilan nila ay dahil sa safety, para sa safety ng mga kandidata, di ba? Pero maraming nagrereklamo, kulang sa ganito, kahit yung production nila kulang sa ganyan. At ayun, sobrang dami ng kandidata, pero yung quality talaga na hinahanap ng mga tao bilang labanan dito sa Miss Universe, ayun yung nagkulang sila. So, ngayon taon na to, syempre excited tayo sa magiging bagong Miss Universe uli. At ayun, so aalamin natin kung ano nga ba ang mangyayari. Kung ikukumpara natin nung nakaraan taon at saka yung last na pamamahala ni Paula Sugart ng Miss Universe sa El Salvador, kung saan ang presidente mismo ay isa sa mga talagang connection nila doon sa El Salvador, ay talaga naman masasabi natin ang galing, ang ganda ng Miss Universe. At masasabi ko din na iba ang, ang ano, ang tema noon ng Miss Universe kung ikukumpara sa Miss Universe nung nakaraan taon. And then, si Paula Sugart ay nangako din naman na muling magbabalik. Pero hindi lang natin alam dahil ngayon si Paula Sugart ay involved na dito sa Miss Cosmo. Nung nakaraan taon ay isa siya sa mga naging hurado. And then until now, wala tayong naririnig kung isa din ba siya sa mga magiging partnership ng Miss Cosmo or whatever. Pero ayun nga, so dahil sa ano man yung aligasyon ni Khun Ann sa kanya, ayun, tinuloy niya yung demanda. So may nagtanong sa akin, paano pag natalo ba si Khun Ann dito sa demanda? Mababalik na ba kay Paula Sugart yung Miss Universe? Ayan ang hindi ko alam. Kasi syempre, ibang proseso naman yung, yung usapin na yon, di ba? So sa ngayon, ang naiintindihan ko dito sa kaso ay sinampahan ni Paula Sugart para malinis yung pangalan ni Paula Sugart doon sa aligasyon ni Khun Ann. Gusto niya iklaro yun kasi nagsalita si Khun Ann in social media din eh, laban dito kala Paula Sugart. So ayun yung gusto niya i-clear. Siguro yung iba pang mga usapin, hindi natin alam yon. At hindi rin naman purpose siguro ni Paula Sugart na gusto niyang makuha ang Miss Universe kaya niya dinumanda si Khun Ann. I think hindi yon yung dahilan.
I think ang dahilan ay dahil gusto niyang malinis yung pangalan niya. So ngayon, kung halimbawa matatalo si Khun Ann, walang guarantee to na babalik na ang Miss Universe kay Paula Sugart. So for now, uh, standby tayo kung ano nga ba ang mangyayari sa kasong to. So yon. Syempre ayaw din naman natin na malagay sa alanganin syempre si Khun Ann as long as possible. Pero sana maging maayos lang ang pamamalakad ng Miss Universe, di ba? So yon. Ayun lang naman yung kinagagalit ng lahat eh. Actually, napaganda nga yung, yung buhay ng Miss Universe kasi di ba naghihingalo to dati. So parang gumanda siya, na-save naman nila Khun Ann, at ngayon ayun, tuloy-tuloy yung proseso. So ngayon, ang ano na lang dyan, sana maayos nila kung ano yung problemang hinaharap nila para magtuloy-tuloy ng bonggang-bongga ang Miss Universe, di ba? Ayun, sus ko, nakakaloka. Anyway, looking forward tayo at kung saan nga ba nila gagawin ang Miss Universe this year. Sa ngayon, medyo nananahimik si, si, ano, si Khun Ann at wala siyang reaction sa pagsampa ng kaso sa kanya ni Paula Sugart. At ayun, si Khun Ann ay isa sa mga magkakaroon nga ng press release para sa Miss Universe etong darating na weekend. So abangan natin yan, natin yan. And then, ayun, good luck at sana maayos nila kung ano yung mga dapat nila maayos. Medyo nakakaloka, pero ayun, manalig tayo na ang kapayapaan ng Miss Universe at syempre ang pag-unlad ng Miss Universe ay manatili, di ba? So eto din, punta naman tayo dito sa usapang Miss Elite. Eto nga Miss Elite, yung franchise neto ay confirmed na nawala na sa Hiyas Pilipinas. Kasi nga, nagkaroon nga ng problema din yung National Director ng Hiyas Pilipinas. Ang alam ko, medyo critical yung problema nila. At ayun, so tuluyan nang nawala sa kanila yung franchise ng Miss ano, Elite at saka yung franchise din ng Miss Tourism World at saka Miss Continental World. Oho, ayan yung mga hawak nila eh. So sa kasalukuyan, ang reigning Miss Elite World twenty twenty-four ay ang ating kababayan na si Jovel Saluta. Siya yung reigning title holder. And then ngayon, ah, ayun nga, iniisip ng lahat, sino nga ba ang dapat humawak neto? Ang dating Miss Tourism, ang alam ko, yung Tourism World ay pamamala, pamamahala to dati ni Mister Arnold sa Miss, sa ano, tawag dito, sa Mister, ah, sa Miss World Philippines, di ba? Kaya lang, dahil nga nakuha siya ng Hiyas, hindi ko lang alam kung babalik ba ito kay Mister Arnold dito sa Miss, ano, Miss World Philippines. Pero may usap-usapan, pwede naman daw ito pumunta sa Binibining Pilipinas. Ang tanong, inaccept ba ng Binibining Pilipinas? So yon. Una, yung ano kasi, yung tourism world na to, hawak to ni Mister Arnold kung saan dapat nga ang lalaban noon ay si ano, Herlene Budol. Kaya lang hindi nakalaban si Herlene Budol dahil nga sa nakuha nga yung franchise ng Hiyas, di ba? At ayun nga, di ba, nagsalita pa nga si, si Eva Patalinghod regarding dito. And then, kinlaro din naman ni, ano, ni Mister Arnold na wala sa kanila na ang Miss Tourism World. Ibang Miss Tourism franchise na siya. Pero hindi naman nakapag-compete noon si Herlene Budol. So ngayon, ang tanong nun lahat, a-accept pa kaya uti, uli ito ni Mister Arnold? Kung i-accept ba uli kaya ito ni Mister Arnold after nang layasan siya ng organization neto at napunta nga sa Hiyas. So, for sure, may pride din naman sila, di ba? Pero kasi mabait kasi si Mister Arnold eh. Para sa kanya, parang walang masamang tinapay, ganon. Business is business. Kung umalis ka, eh, okay lang. Kung bumalik ka, parang feeling ko okay lang din sa kanya, ganon. Kasi syempre, title pa din yon. Pero kung ako tatanungin ninyo, mas gusto ko mapunta siya sa Binibining Pilipinas. Kasi ang Binibining Pilipinas, dadalawa lang naman ang corona. Kaysa naman mapunta pa sa <coughs> mapus-, mapunta pa siya sa ibang franchise katulad ng Miss Universe Philippines. Ang dami-dami na doon. Yung the, ano ba yun? The Philippines, uh, yung hawak nila Mama J, ang dami ng corona doon. Eh, dito din sa Miss World Philippines, ang dami din corona. Sa Miss Grand Philippines, ang dami din corona. So sana, etong mga nawawalang franchise, uh, nawalang franchise sa Pilipinas, mapunta sana siya sa Binibining Pilipinas para pwede naman siya maging Binibining Pilipinas Elite World, di ba? At saka Binibining Pilipinas Tourism World. So I hope so na madagdag yung nawawalang corona saka yung Intercontinental World ay madagdag nga dito sa Binibining Pilipinas. At at the same time, kung mapupunta to sa Binibining Pilipinas, eh di magkakaroon ng magandang magandang laban dito sa Binibining Pilipinas kasi maraming corona at pwede nilang mai-represent ang bansa natin sa international pageant. At saka, iba pa rin kasi humawak talaga ang Binibining Pilipinas eh. Na ho, ano nila, na handle nila ng maigi yung laban ng girls, di ba? So, yon.
So I hope so na sana maklaro to, and then I hope na sana mai-add nila to sa Binibining Pilipinas kaysa mapunta pa sa ibang franchise. Ayun lang ang gusto kong sabihin. Anyway, good luck sa organization at saka sa franchise na, mag-, na nagmamay-ari ng Miss Elite. And then I hope na sana i-accept siya ng Binibining Pilipinas instead na, na mapunta siya sa ibang mga ano, national pageant organization dyan sa Pilipinas. So, mas maganda na siya sa Binibini, di ba? So, yun lang yung akin. Pero syempre, looking forward tayo kung ano nga ba ang mangyayari dito sa isinampa ni Paula Sugart sa kaso laban kay Khun Ann. And then, looking forward din tayo kung saan nga ba mapupunta ang corona ng Miss Elite at saka ng Miss Tourism World ngayong taon na to. So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? I-comment below ninyo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganun, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys. See you tomorrow. Pasensya na talaga sa ingay. So, yun.